Hi guys! Ito po yung update sa bahay namin.
Hindi pa rin bunga rin.
Hi, Kuya Perdi.
Hello!
<laughs> Hi, Kuya Erning.
Shout out! Sa mga nanonood! Shout out!
Anong ginagawa nyo ngayon? Anong ginagawa nyo ngayon?
Naghihinang kami.
Nagka-terrace na kayo na?
Oo.
Nagka-terrace na po kami yan. Si Kuya. Magkapatid.
Tataas kami sa terrace.
Magkapatid po yung dalawa. Ito si Jubet, kapatid ko.
Ay, si Damulag.
<laughs> Malapit na siyang matapos guys. Konting push na lang. Kaya tulungan niyo ako guys tulungan niyo ako magpagawa nito. So di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Ito yung isang kapatid, si Dungay Ngay. Yun ang lulo oh. Natulong din. Ito si Dambik. Hi Dambik. Magay ka muna dito Dambik.
Hi!
Si Dambik. Yan. Tingnan natin loob guys. Tingnan natin loob.
One.
Ito yung loob guys. Oh, charan. Magka-flooring na yan. Ito yung CR. Ito yung sa kusina, hindi pa natatapos. Tapos eto. This one is kwarto ko. Yan, may flooring na rin siya. Yan. Kaso wala pa ako nabibiling mga ano, yung mga lagay nito, yung mga saksakan. Dito. Mga saksakan nito. Dito. Kaya samahan niyo muna ako sa Batangas guys habang sila ay nagagawa dito. Pupunta tayo ng Batangas para bumili ng mga kulang dito sa bahay ko. Kaya, let's go. May bubong na rin siya, oh, diba? Astig. Grabe, sobrang stress pala talagang magpagawa ng bahay. Pero yung stress na to is stress ng pagkasaya. Kasi kahit sobrang dami pang kailangan gawin sa bahay, at least paunti-unti may nagagawa, diba? Kaya ngayon, samahan niyo muna ako sa Batangas para bumili ng mga wires and makipagkita sa aking mga kaibigan. Sobrang excited na akong matapos ang bahay na to. Sabi ko, ang estimating time bago matapos ang bahay ay dapat sa birthday ng mama, April 27. Sama ko rin nga pala ngayon si Kuya Obet. Hi, Kuya Obet. Sabay na nga pala kami papunta ng Batangas kasi tatagpuin pa namin yung isa naming kaibigan. Grabe ang ulan guys, kaya keep safe sa lahat dyan. At eto na nga, pupunta na nga pala kami ng Batangas guys. Tapos bukas, pupunta na ako ng Bicol. Hindi alam ng mga mama na pupunta ako ng Bicol. Pa-prank ko sila. Oh my God, ang ganda pala sa Batangas. Oh, may rainbow pedestrian lane para sa mga LGBTQ. Pero bura na, 'di ba, sayang? Dini na nga pala kami nakita-kita sa may Sangyupan at kasama namin ang isa naming kaibigan. Tapos nakita namin guys, may birthdayhan dito oh. Ayun, nakisali si Kuya Obet. <laughs> For the palakpak at gusto daw humingi ng cake. Diyos ko po. Ayan, binigyan kami ng platito para makakuha kami ng cake. Oh. Hala, hindi na nahiya si Kuya Obet. Grabe naman yun, Kuya Obet. Super bait naman ang may birthday. Siya pa yung nag-insist na kumuha daw kami ng kahit gaano kadami. Huwag na daw ako yung mahiya kasi birthday naman niya, di ba? Kaya sa may birthday, happy birthday sa'yo and God bless. Salamat sa cake. Mukhang hindi namin mauubos ang Samji. Kasi sa cake pa lang, busog na kami. O, Kuya Obet, kumuha ka na dyan ng cake. Aba naman, ikaw nag-aya eh. Sabi mo, gusto mo ng cake. O yan, kuha-kuha na.
Maraming salamat po sa inyo. Nabusog po kami sa may cake. Happy birthday ulit. Grabe, parang once a year lang ako nakakapag-samji, guys. Kasi hindi talaga ako fan ng samji pero unlimited dito sa kinainan namin. Dini sa may red plate. Tapos ang mura lang, guys, 199 unlimited na. Kaya dun sa mga taga Batangas dyan, kung di nyo pa alam ang red plate, pumunta na kayo dito. Promise, sulit na sulit ang 199 pesos nyo. Oh, for the matakaw muna tayo ngayong araw. Next time, dadalhin ko dito ang mga kapatid ko. After nga pala na yung mag-samji, ayan, bumili na nga pala ako ng wires. Ito nga pala yung mga binili ko, oh, sobrang dami din. Umabot siguro siya ng mga 4,000. By the way, nakauwi na nga pala ako sa bahay namin. Pero parang may kinikilig, wait, sino to? Si Hazel!
Ang ganda.
May nanalo na. Wala na, may nanalo na.
Ang ganda.
Wala pang 5:14. May nanalo na. Ano yan?
Ito oh, basahin mo.
Building black flower shade. Binigay sa'yo?
Oo. Ang ganda kaya.
Hala. Tunay ga? Building black flower shade.
Oo,
So, nag-effort yung nagbigay sa'yo ng ganyang ano, regalo.
Siyempre.
Kasi binubuo pa yan.
Mm-mm.
Ay, sana all. Guys, may jowa ka na guys, Hazel. Wala pa.
Joke lang, ito yung binili ko. <laughs> Ang ganda kaya.
Paano maganda yan? Hindi naman nailaw.
Nailaw to.
Tingin. Ay, taray, oh. Perfect na perfect, guys. Pangregalo ngayong Valentine's Day. Pero may nanalo na talaga, guys.
<laughs>
Tay, pagsabihin mo sa Hazel, tay, oh, may nanalo na.
Wala talaga. Huwag ka tayong maniwala. Nagre-review pa nga ako dito habang tinitingnan ko to.
Magkano ba yan?
168 lang.
Ay, 168, guys. Perfect na perfect pangregalo ngayong Valentine's Day. Kaya sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang, guys. Sana all. Oh, eto na nga pala yung bahay namin, guys. Este, bahay ko pala. Grabe, malapit na malapit na siyang matapos, guys. Konting-konti na lang. Pero sinabi ko sa inyo, di ba, utay-utay lang muna tayo kasi wala pa tayong budget ulit. Pero thank you nga pala sa lahat ng sumusuporta sa amin, ha. Bye, yun lang.